Hello guys, good morning sa inyo lahat. Nandito po tayo sa ating mga tanim ngayong mga halaman ko. Nandito po ako nag survey na ngayon ng aking mga tanim dahil magaganda ng mga ani ko dito ngayon. Marami na silang mga bunga guys. Tingnan nyo naman yung mga talong ko dito. Kita nyo mga guys, yung mga talong ko, mga magaganda ng mga bunga nito. Ayun, nahulog. Ay, sa likuran ko guys, ito kitang kita natin ang mga tinanim natin. So itong nakaraan wala pa itong mga bunga, ngayon ay tumpok-tumpok na mga bunga na. Tumpok-tumpok na yung bunga ng ating talong. Oh. Tingita nyo naman ang bunga ng talong natin mga guys. Yan, ganyan po, kahit tag-init, galing po ako sa trabaho, papasok sa trabaho, dito po ako nagpunta diretso sa pag-uwi ko dito sa aking halamanan at nagdidilig at inaalagaan ko sila, tinatanggalan ko ng mga uod, yung mga bao-bao na dumadapo dito sa tanim ko guys. Kaya ngayon binigyan ako ng biyaya na magandang bunga. Ayan, kahit sa tag-init ngayon, maganda pa rin ang mga dahon nila. Kahit gaano kainit at init-init ng mga panahon ngayon, namumunga pa rin sila dahil araw-araw ko to dinidilig. One time, isang beses lang sa bawat isang araw. Basta kailangan doon magdilig ka lang ng umaga, umaga or gabi, yun, hanggang sunod na naman uli. Huwag ka magdilig ng tanghali o sa hapon dahil kapag magdilig kayo ng hapon mga guys, yung ating pananim ay malalanta, mapapasmo to sa init dahil mainit. Kaya para wala lang guys, tag-isang dilig naman po tayo bawat isang araw para gumanda yung kanilang mga bunga. Ay, ipapakita ko sa inyo ito mga guys, silang mga bunga ng ating mga tanim ngayon. Ganda-ganda, may mga halaman po tayo dito, kamuti. Marami po tayong kamuti dito. Ayan, tingnan niyo naman mga guys, ang gaganda ng mga bunga ng ating mga talong dahil alagang-alaga po natin. Ito yung mga talong natin na galing po sa lupa. Yan oh, galing sa lupa siyempre dito yan tumubo mga idol. So mga guys, hanggang dito na lang to yung aking pagpiplex ng aking mga tanim. At sa ating mga gusto magtanim, kahit konti lang mga kalupaan, pwede po tayo magtanim sa paso. Sa mga paso natin dyan, kahit wala tayong lupa, basta may mga paso tayo, lagayan timba, pwede natin taniman ng kung anong gulay gusto nating itanim. Kaya guys, ang mapapayo ko lang sa ating mga Kaibigan dyan, mga nagtatrabaho dyan, kahit pagod na po kayo, pwede po kayo magtanim kung may bakante po kayong mga lote, lupa dyan sa inyong harapan ng mga bahay. Pwede rin po kayo magtanim sa mga paso tulad ng mga timba. Ayan, mga timba na yan. Yan ang timba na aking istakan ng tubig yan po. Yan ko ini-stock yung mga tubig kung paano, kahit paano madililigan ko sila. Kung may sila ay naglalanta yung mga dahon. Kasi mas maganda yung may tubig kang stock dito para pag umaga, hindi mo na kailangan magpatubig pa kasi may tubig ka ng stock. Istackan mo lang dito kasi mas maganda itong na-stock na tubig para yung galing gripo dahil may chlorine yun, maiwasan yung maganda to kasi nakuha na yung chlorine sa tubig. Tingnan mo, naglulumot-lumot na tong ilalim nito. Yo guys, yung ating sa mga ating mga kwan dyan, kaibigan natin gusto magtanim, pwede po kayo magtanim sa paso o yan, sa mga timba natin mga sira, pwede natin taniman, planggana. Basta may balak lang po tayo magtanim at masipag lang po tayo magtanim, may anihin tayo. Kung hindi naman tayo masipag anihin, nasa may palengke lang, marami din po tayong mabibili. Yun lang ang aking video. Bye bye. Paki-follow na lang at paki-share din ang aking live itong aking video mga guys. Salamat mga idol. Thank you. Shout out po sa ating mga katrabaho dyan nga sa HTI. Shout out po sa inyo na kahit paano nandyan po kayo, laban lang ng laban. Basta para sa ating pamilya. Ito po ay kahit mainit ang ating company, puro tayo naglalaban. See you guys, mga salamat po sa inyo lahat. Shout out sa ating mga kaibigan o katropa at sa ating mga followers dyan. Buong bansa nating mga followers dyan, shout out sa inyo. Paki-comment na lang po kung taga saan po kayo at para mabasa ko sa sunod kong video mga idol. Salamat!